Yun, good morning mga kailaw at ilaw mo na po ulit.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame.
Good morning mga kailaw!
'Cause I came to the game and I changed it to play.
At ito na naman po, Ilaw Moto. Good morning, good morning.
How I like, rearranged it to my own domain.
Yan, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, ayan po, subscribe na po at hit ang notification bell button para po updated kayo sa lahat ng mga ina-upload natin.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. Got the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Yan. So, meron tayong dalawang booking.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say.
So, isang papuntang Diliman
I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
and then isang papuntang San Juan.
I withdraw on the things I make.
Yun.
I turn flaws into flawless traits.
And ayun lang, i-update ko lang kayo.
I build tall, never capped in space.
Nagpo-post ako dun sa Lalamove driver, mga ganun.
I won't stop till I hear 'em say.
Kung mapapansin nyo, nagpo-post ako doon. Nagpo-post ako ng mga naging experience natin, yung katulad ng maulan. Actually, yun yung unang-unang post ko doon. And nag-trending siya, maraming sumusuporta. Siyempre, marami ring mga hindi natin alam kung bakit ba negative yung mga tao gano'n, di ba?
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes looking cold that's right.
So, magko-comment lang po ako. Yung ginagawa po natin kasi is dinodocument ko lang yung paglalalamove ko kasi nga parang na-enjoy ko kasi siya eh. Parang at ang nangyayari, nakakapag-vlog ako at the same time, kumikita ako, eh nababawasan ko yung utang ko at nakakaipon ako. Paliwanag ko lang po sa inyo, no, meron po akong regular job. Lagi ko naman sinasabi may regular job. Maganda po yung kumita. Pero yung sideline dito is kung may ano na ako, may regular job na ako na high paying job, high paying naman yung salary ko. Eh, tapos kikita pa ako ng 1,3 or 1. Pagpalagay mong malinis 1,800 or 700 or 800 per day. Hindi na masama, di ba? As ang extra income lang. So, ayun. Ang maganda lang kasi doon is na-enjoy nga natin yung pagbablog natin ngayon. And then, lagi tayong may upload. Hindi tayo nawawala ng upload kasi nga araw-araw naman tong ginagawa natin pag-vlog. Yan. Masaya lang, masaya. Tapos, maganda lang kasi sa community ng Lalamove na May sumusuporta at meron naman din hindi. Yun lang naman yung ano doon, yung downside lang doon, yung mga negative. Pero wala na tayong pake doon kasi hindi naman natin sila, ano, hindi naman natin kaano-ano yung mga yan. Kaya wala naman tayong ano dyan. Hindi na natin pag dito poproblemahin pa, ba't poproblemahin pa natin sila. So, ayun lang. Ano natin, tuloy-tuloy lang natin to. Tsaka yung mga aspiring na gusto maglalamove, maganda yung kitaan sa Lalamove kung masipag ka. Pero kung hindi ka masipag, wala mangyayari sa'yo. Hindi ka kikita. Tatamad-tamad ka. Tsaka number one dito is diskarte. Pagka madiskarte ka, pwede. Malaki kikitain mo. Sige, mamaya na lang. Ang purpose ng vlog natin is ma-share lang yung mga na, ang tawag dito, yung mga nararanasan natin sa araw-araw sa paglalalamove, tsaka yung mga nakukuha nating best practices, yung mga tawag dito, yung mga nagiging magandang biyahe. Yun lang naman yun eh. Ayun, supportahan nyo yung vlog natin, tsaka ayun nga, para sa mga bagong aspiring na gusto rin bumiyahe at kumita. May kita siya, pero kung gagawin nyo siyang full time, nasa inyo pa rin diskarte nyo. Pero kung ipo full time nyo siya, magre-resign kayo ng trabaho, eh kailangan siguro ano, tag dito, ang kailangan nyo is ano talaga, maalam na kayo. Alam nyo na yung mga lugar na mga malalakas yung booking. Sa ngayon ako, nangangapa pa rin ako kasi ilang araw pa lang naman ako. Hindi pa naman ganun ka kabilis. Pagka ano na, sabihin ko sa inyo. Yan, pagka alam na natin yung sobrang galing na natin talaga sa ano, kung consistent na tayo. Pero sa tingin ko kaya ko mag-consistent ng 1,000, kaso pagod talaga yun. Kasi ano lang ako eh, 'di ba? Minsan, <laughs> ito katulad ngayon, ano lang ako, tag dito, part-time lang. Hindi naman talaga yung full-time na full-time. Kaya ayun, full-time lang ako pag off ko.
Ayun guys, easy 95 yun. Wala pang ano, wala pang 20 minutes yun. So ayun, kung maaga ka kasi magsisimula sa Lalamove, medyo maganda rin yung magiging kitaan mo. Pero kung tanghali ka na kikilos, wala ka talagang ano. Tsaka yung 5 PM onwards sa tingin ko, yung mga ganong oras, creepy ka na nun. Masyado ng traffic yun, rush hour na. At least dito, magra-rush hour lang ng alas 8, alas 9, pagdating ng alas 10, maganda na yung kitaan mo dito. Yun lang. So eto, next na to, next na natin is ano na, 126 naman. Isipin mo magkano yun, 200 ka ng 30 minutes. Depende pa rin, nakadepende pa rin yan. Depende sa ano, sa araw. Swerte yan lang talaga, pero ang sinasabi ko sa inyo, kung masipag kayo, kung talagang porsigido kayo na gusto nyo kumita ng pera, kaya naman yun. Kaya naman. Tsaka diskarte, number 1 talaga dyan, diskarte. Kabisaduhin yung ano, kabisaduhin yung mga ginagalawan nyo, yung mga pinupuntahan nyo. Tulad nito. Tapos yung motor nyo dapat kondisyon, kasi kung hindi kondisyon, wala, mahirapan ka. Sige, ayun lang yun. Tapos na. Oh, 130 lang, 150. Naka 250 na tayo, mga tropa. Hanap tayo ibang booking. Yan, na-pick up na natin. Papunta tayong Tandang Sora, Banlat. Banlat, Tandang Sora, Banlat. Nakuha na natin. Dito sa Alley 1, papunta to ng Santa Monica, 13 kilometers. Tapos yung isa, 12. Oh, dito tayo sa 12. Tara. Natin guys. Pangatlong booking yun. Makaka 300 na ata tayo. <clears throat> Natin. Ano na tayo? 1, 2, 3. Sige, 1, 2, 3. Nakatatlo na tayo. Isa na lang. Pa natin Valenzuela.
Ano muna tayo? 400 na tayo. Tayong booking. Tapos kain tayo, no? Ayun guys, uuwi tayo. Inaantok ako, hindi ko kaya antok. Baka madisgrasya. Sayang naman yung kinita natin. Naka 400 na rin naman tayo. Pang ano na rin yun, pang ulam. May ulam na tayo. Oo, tapos may bigas pa. Bukas na lang ulit. May pasok kasi mamaya. Mahirap na. Naantok talaga ako. Hindi ko na kaya yung antok. Pumipikit ako, yung baka madisgrasya ako, yun yung ayoko. Imbis na makaipon, eh, lalo pa tayo magastos. Ayun, so, bali apat na ano lang tayo, apat na booking for today's video. And ang kinita natin is mga 500 din. Pero syempre, naggas ako. Yung gas ko sa apat na yon, sa apat na booking, 55 pesos lang. Siguro mga ano, 60 to 70 pesos. Tapos, paano pa ba? Babang ikakaltas mo? Yung top up naman kasi, nagta-top up talaga ako. Nagta-top up talaga ako. Yung kumbaga, binabiyahe ko talaga yun pag nagta-top up ako. Ayun. Naantok talaga ako guys. Pagpasensya nyo na ako lang energy. Ano. Pero goods naman, 400 sa 6, 7, 8, 9. 400, labas na lahat. 400 pesos sa 3 hours. Okay na yun. Antok lang talaga. Yun lang kalabang ko. Baka madisgrasya pa eh. Mapeste pa. Kaya tulog ko na lang to.
Ay, maraming maraming salamat pala sa inyo sa mga nakapanood hanggang dito. Pasensya na kayo talaga. Yun, salamat at hanggang sa muli mga kailaw. Bye-bye!